Sa gitna ng nakakabinging bulungan ng mga usapan at tunog ng abalang opisina, isang maliit na anino ang dahan-dahang lumapit sa isang lalaking kinikilala bilang si Julian, isang milyonaryo. Hinila ng maliliit na kamay ang manggas ng kanyang mamahaling damit. Ang sumunod na bulong, isang maliliit, nanginginig na boses, ay sapat upang pahintuin ang buong mundo ni Julian. "May kamera po sa opisina ninyo," bulong ng batang babae, si Maya. Ang isang simpleng pahiwatig mula sa isang inosenteng bata ay magbubunyag ng isang katotohanang mas madilim pa sa kanyang mga pinakamalalim na takot. Sino nga ba ang mag-aakala na sa likod ng malinis na larawan ng tagumpay ay nakatago ang isang mapanlinlang na anino at isang batang babae ang susi sa pagbunyag nito? Sa isang sulok ng Maynila, sa isang siksikang barangay kung saan magkakadikit ang mga bahay at ang amoy ng sariwang lutong pandesal ay humahalo sa usok ng mga tricycle, doon nakatira si Maya kasama ang kanyang nanay, si Aling Nena. Sampung taong gulang pa lamang si Maya, ngunit ang kanyang mga mata ay tila laging abala sa pagmamasid sa kanyang paligid. Hindi siya gaanong madaldal, mas gusto niyang tahimik na inobserbahan ang mundo, at tila walang nakakalagpas sa kanyang pansin. Si Aling Nena ay isang masipag na mananahi. Mula umaga hanggang gabi, maririnig ang tunog ng kanyang makinang panahi na gumagala sa kanilang maliit na bahay, habang siya ay abala sa paggawa ng mga kurtina, damit, at kung ano-ano pa para sa kanyang mga kliyente. Mahirap ang buhay, ngunit sa bawat tahi, naroon ang pag-asa ni Aling Nena na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang anak. Madalas, kasama niya si Maya sa paghahatid ng mga tinahi, lalo na sa mga opisina at tahanan ng mga mayayamang kliyente. Para kay Maya, ang mga lugar na iyon ay tila ibang mundo, malalawak, tahimik, at punong-puno ng mga kakaibang bagay na hindi niya makita sa kanilang munting tahanan. Sa lahat ng mga lugar na kanilang pinupuntahan, ang opisina ni Ginoong Julian ang pinakakinagigiliwan ni Maya. Malaki ang opisina, may malalaking bintana na tanaw ang buong syudad, at puno ng mamahaling kagamitan. Habang si Aling Nena ay abala sa pag-uusap tungkol sa disenyo at tela, si Maya naman ay tahimik na umuupo sa isang sulok, ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa bawat detalye. Nakikita niya kung paano magtrabaho si Ginoong Julian, ang kanyang seryosong mukha, at ang mga paggalaw ng kanyang mga kamay habang nagbabrowse sa mga papeles. Napapansin din niya ang kaunting pagod sa mga balikat ni Julian sa kabila ng kanyang tagumpay. Isang beses, nakita niya si Ginoong Julian na nakatitig sa isang malaking, lumang painting na nakasabit sa dingding ng kanyang opisina, isang obra maestra na may gintong frame. Ang painting na ito ay tila may kakaibang kapangyarihan kay Ginoong Julian na para bang may malalim itong kwento para sa kanya. May mga araw na naririnig ni Maya ang malalim na buntong hininga ni Julian, tila may mabigat siyang problema sa kabila ng kanyang yaman.
Sa kabila ng kanyang pagiging tahimik, may malalim na pagmamahal si Maya sa kanyang nanay at ramdam niya ang bawat hirap na pinagdadaanan nito. Kaya naman, sinisikap niyang maging mabuting anak, hindi maging pabigat, at kung minsan, ginagamit niya ang kanyang kakaibang obserbasyon upang makatulong sa maliliit na paraan. Ang kanyang pagiging maobserba ay hindi lamang basta libangan, ito ay naging bahagi ng kanyang pagkatao, isang paraan upang maintindihan ang mundo sa kanyang paligid, at isang hudyat ng kakaibang papel na kanyang gagampanan sa buhay ng isang taong hindi niya inaasahan. Madalas, sa paghihintay, nakikita niya si Julian na abala sa pakikipag-usap sa telepono, ang kanyang boses ay tila may bigat. May mga pagkakataon ding nakikita niya si Julian na napapatingin sa bintana, tila malalim ang iniisip, at sa mga sandaling iyon, nararamdaman ni Maya ang isang kakaibang koneksyon sa milyonaryong iyon, isang koneksyon na higit pa sa pagiging kliyente ng kanyang nanay. Isang araw, malaki ang ngiti ni Aling Nena nang umuwi mula sa paghahatid. "Maya, anak, may malaking kontrata tayo. Ang kasal daw ni Ginoong Julian, tayo ang magtatahi ng lahat ng kasuotan, pati ang gown ng mapapangasawa niya, si Missus Cassandra," masayang sabi niya, habang niyayakap si Maya. Natuwa si Maya para sa kanyang nanay. Mas madalas na silang pupunta sa opisina ni Ginoong Julian, ibig sabihin, mas marami siyang makikita. Si Missus Cassandra, ang mapapangasawa ni Ginoong Julian, ay isang babaeng napakaganda, elegante, at palaging nakaayos. Ngunit sa likod ng kanyang perpektong ngiti, may nakita si Maya na kakaiba. Tuwing nakikita niya si Missus Cassandra, napapansin niya ang isang bahagyang lamig sa mga mata nito, at ang kanyang mga galaw ay tila masyadong kalkulado, hindi natural. Madalas na naririnig ni Maya si Missus Cassandra na kausap sa telepono, ang kanyang boses ay kalmado ngunit tila may nagtatago. Sa isa sa mga pagkakataong iyon, habang naghihintay si Maya sa receiving area, abala ang kanyang nanay sa pagkuha ng sukat para kay Missus Cassandra sa loob ng opisina ni Ginoong Julian. Tahimik na nakaupo si Maya, ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa mga detalye ng silid. Napansin niya ang painting na laging tinititigan ni Ginoong Julian, isang malaking, lumang obra maestra na may gintong frame. Napansin ni Maya na may kakaibang kislap sa isang bahagi ng painting, halos hindi ito makita, maliban kung tututukan mo ng maigi. Hindi ito natural na kislap ng sining. Ito ay tila isang maliit, metalikong kislap na sumisikat kapag nasisinagan ng liwanag. Kumunot ang noo ni Maya. Ano kaya iyon? Sa kanyang inosenteng isip, hindi pa niya lubos na nauunawaan kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit ang kanyang instinto ay nagsasabi na may mali. Habang nagpapatuloy ang mga pagbisita nila sa opisina ni Julian, mas lalo itong nagiging palaisipan para kay Maya. Ang kanyang pagiging obserbasyon ay lalong tumaas. Napapansin niya na tila mas naging maingat si Missus Cassandra sa kanyang mga galaw tuwing nasa opisina sila. May mga pagkakataong naglalakad ito malapit sa painting, sumusulyap ng palihim, o tila ba may kinikita.
Isang beses, habang nakatayo sa tapat ng painting si Missus Cassandra, tila may marahang ginagalaw sa frame nito na para bang may kinukumpuni. Mabilis itong natapos at pagkatapos ay ngumiti ito kay Julian na tila walang nangyari. Ngunit nakita ni Maya ang lahat. Ang pag-aalala ni Maya ay lalong lumalaki. Hindi niya maintindihan kung bakit, ngunit may mabigat na pakiramdam siya sa kanyang dibdib. Nagsimula siyang mag-isip kung ano ang ibig sabihin ng kanyang nakita. Isang kamera. Para saan? Bakit nakatago? Para saan ang pagiging maingat ni Missus Cassandra? Ang kanyang isip ay puno ng mga tanong. Napansin niyang madalas maging abala si Ginoong Julian. Kung minsan, masama ang mukha niya at tila nahihirapan sa kanyang mga problema sa negosyo. Naisip ni Maya na baka ang nakita niya ay may kinalaman sa mga problemang ito. Paano niya sasabihin kay Ginoong Julian? Nahihiya siya. Napakabata pa niya at si Ginoong Julian ay isang napakakapangyarihang tao. Sino ang maniniwala sa isang tulad niya? Ngunit ang pag-aalala para kay Ginoong Julian ay mas matindi kaysa sa kanyang hiya. Ramdam niya na kailangan niyang gawin ang isang bagay. Sa loob ng ilang araw, pinag-isipan ni Maya kung paano niya sasabihin ang kanyang natuklasan. Nagpabalik-balik siya sa ideya. Paano kung magkamali siya? Paano kung mapagalitan siya? Ang kanyang maliit na puso ay kumakabog sa takot. Ngunit sa tuwing naiisip niya ang posibleng kapahamakan na maaaring mangyari kay Ginoong Julian, lalo siyang nagiging matapang. Naisip niya ang pagod sa mukha ng kanyang nanay at kung paano niya nais tulungan ito. Hindi niya kayang hayaan na may mangyaring masama sa isang taong mabait tulad ni Ginoong Julian, lalo na kung ang impormasyon ay nasa kanya. Isang hapon, habang nag-aayos si Aling Nena ng mga tela sa loob ng opisina ni Ginoong Julian, nakita ni Maya na mag-isa si Ginoong Julian sa kanyang desk, nakatitig sa kanyang laptop, ang kanyang noo ay nakakunot. Ito ang kanyang pagkakataon. Dahan-dahan siyang lumapit sa pintuan, ang kanyang mga kamay ay pinagpapawisan, at ang kanyang puso ay halos lumabas sa kanyang dibdib. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay marahan niyang tinapik ang braso ni Ginoong Julian. Nagulat si Ginoong Julian. Lumingon siya, bahagyang nainis sa pagkaistorbo. Ngunit nang makita niya ang mukha ni Maya, ang kanyang mga mata ay nanunuyo at may bahid ng takot, kumunot ang kanyang noo. "Maya, may kailangan ka?" tanong ni Ginoong Julian, ang kanyang boses ay tila may kaunting pagkairita, ngunit may pagtataka rin. "Ginoo Ginoong Julian," bulong ni Maya, ang kanyang boses ay nanginginig. Napansin ni Ginoong Julian ang kanyang pagkalito. May may kamera po sa opisina ninyo." Itinuro niya ang painting, ang kanyang maliit na daliri ay bahagyang nanginginig.
Doon po. Nakita ko po, may kumikislap. Nag-aalangan si Julian. Isang kamera. Bakit may kamera? Sa una, inakala niyang naglalaro lamang ang bata, o baka naman nagkakamali lang ito sa kanyang nakita. Ngunit ang paraan ng pagtingin ni Maya, ang tindi ng kanyang takot, at ang pagiging tumpak ng detalye, ang eksaktong lokasyon sa painting, ay nagdulot ng isang kakaibang kaba sa kanyang dibdib. Hindi ito ordinaryong imahinasyon ng isang bata. May maliit na tinig sa loob niya na nagsasabing makinig. Salamat, Maya, nasabi ni Ginoong Julian, bagamat hindi pa niya lubos na nauunawaan ang bigat ng sinasabi ng bata. Ngunit ang mga mata ni Maya ay nagsasabi ng higit pa sa kanyang mga salita. Sa mga sumunod na araw, habang patuloy na nagtatrabaho si Aling Nena sa mga damit pangkasal, naging mas maingat si Ginoong Julian. Lihim niyang sinimulan ang kanyang sariling investigasyon. Tuwing mag-isa siya sa kanyang opisina, dahan-dahan siyang lalapit sa painting, magpapanggap na humahanga sa sining, ngunit ang kanyang mga mata ay sumusuri sa bawat sulok ng gintong frame. Sa ilalim ng isang nakatagong bahagi ng frame, napansin niya ang isang napakaliit na butas, halos hindi makita, at sa loob nito, isang maliliit na lens. Napasinghap siya. Ang sinabi ni Maya ay totoo. Ang isang maliit na tinig ng isang bata ay nagbunyag ng isang posibleng pagtataksil. Mas lalo niyang pinagmasdan si Missus Cassandra. Napansin niyang si Missus Cassandra ay lalong naging mailap, lalo na kapag nag-uusap siya sa telepono sa loob ng opisina ni Julian. May mga pagkakataon ding nakita niya itong palihim na sumusulyap sa painting, tila ba tinitiyak na nasa lugar pa ang lahat. Ang bawat kilos ni Missus Cassandra ay tila sinusuri na ngayon ni Julian sa ibang lente. Ang kanyang pagiging perpekto ay tila isang maskara lamang. Si Maya, sa kabila ng kanyang takot, ay patuloy na nagmamasid. Sa tuwing nakikita niya si Ginoong Julian, nagbibigay siya ng mga banayad na senyales, isang sulyap na puno ng pag-aalala, isang bahagyang turo sa painting kapag nakatingin si Ginoong Julian sa kanya, o isang tahimik na pag-iling kapag nakikita niya si Missus Cassandra na tila may pinaplano. Hindi na lang basta-basta bata si Maya para kay Ginoong Julian, siya ay naging isang tahimik na tagapagbantay, isang anghel na nagbabala. Ramdam ni Julian ang bigat ng mga tingin ni Maya. Bawat sulyap ng bata ay tila nagpapatunay na may malaking lihim na kailangan niyang tuklasin. Ang unti-unting pagtitiwala ni Julian kay Maya ay lumalim. Ang kanyang pagkamaingat at ang mga detalye na ibinibigay ni Maya, kahit sa simpleng paraan, ay sapat upang kumbinsihin siya na hindi ito isang laro. Nagsimula siyang ikabit ang mga piraso ng palaisipan, ang mga lihim na pag-uusap ni Missus Cassandra, ang kanyang pag-iwas sa mga tanong tungkol sa kanyang araw, at ang tila ba pagiging masyadong interes niya sa kanyang mga iskedyul.
Lahat ng ito ay nagtulak kay Ginoong Julian upang mas malalim na siyasatin ang mga hinala niya. Nagsimula siyang mag-imbestiga sa background ni Missus Cassandra, discreetly, at ang kanyang mga natuklasan ay nagsimulang magbigay ng mas malaking kumpirmasyon sa mga hinala niya. Lumabas na si Missus Cassandra ay may malaking utang at may koneksyon sa isang kumpanyang matagal nang karibal ng kanyang negosyo. Ang mga impormasyong ito ay lalong nagpakaba kay Ginoong Julian at lalong pinatibay ang kanyang tiwala sa inosenteng pahiwatig ni Maya. Isang gabi, matapos umalis si Missus Cassandra mula sa kanilang meeting, dahan-dahang sinimulan ni Ginoong Julian ang masusing paghahanap sa painting. Sa ilalim ng isang nakatagong bahagi ng frame, nakita niya ang isang napakaliit na butas, halos hindi makita, at sa loob nito, isang maliliit na lens. Napasinghap siya. Ang kanyang puso ay kumabog ng malakas. Hindi siya nagdalawang isip. Agad siyang nagpatawag ng mga eksperto upang suriin ang painting. Sa kanilang pagsusuri, natuklasan nila ang isang high-tech na kamera na nakakonekta sa isang server. Ang mga larawan at video na nakunan nito ay naglantad ng mga kumpidensyal na dokumento ni Ginoong Julian, mga detalye ng kanyang mga transaksyon, mga bagong proyekto, at maging ang mga personal niyang impormasyon. May mga video rin na nagpapakita kay Missus Cassandra na kumukuha ng mga dokumento at nag-uusap sa telepono, nagbibigay ng mga detalye sa isang hindi kilalang tao. Sa pagbubunyag ng katotohanan, naramdaman ni Ginoong Julian ang matinding sakit at pagtataksil. Paano niya hindi nakita ang lahat ng ito? Ang babaeng minahal niya at pinagkatiwalaan ay isang espiya lamang. Kinaumagahan, kinumpronta ni Ginoong Julian si Missus Cassandra. Ang kanyang mukha ay kalmado, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng galit at sakit. "Cassandra," simula ni Julian, "kailangan nating mag-usap." Nagkunwari si Missus Cassandra na walang alam. "Tungkol saan, Julian? May problema ba?" Ang kanyang boses ay matamis, ngunit hindi na ito naniwala kay Julian. "Tungkol sa kamera sa opisina ko," sabi ni Julian, dahan-dahang inilahad ang ebidensya, ang kamera, ang mga screenshot ng mga kinuha nitong dokumento, at ang mga nakuha niyang impormasyon sa background ni Missus Cassandra. At ang iyong koneksyon sa kumpanya ni Ginoong De La Cruz. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Missus Cassandra. Ang kanyang mukha ay naging maputla at ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Sa una, mariin niyang itinanggi ang lahat. Ngunit nang ipakita ni Julian ang ebidensya, ang kamera at ang mga dokumentong kinuha niya, hindi na siya nakapagkaila. Gumuho ang kanyang depensa. Bumagsak siya sa upuan, ang kanyang mga balikat ay nanginginig.
"Julian, patawarin mo ako," bulong niya, ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi, bagamat tila peke. "Kailangan ko lang ng pera. May malaki akong utang. Inalok ako ni Ginoong De La Cruz ng malaking halaga para sa mga impormasyon mo." Umamin si Missus Cassandra na inupahan siya ng karibal na kumpanya ni Ginoong Julian upang kuhanin ang mga lihim ng negosyo nito. Siya ay isang espiya, isang maniniktik na matagal nang nagpapanggap. Ang kanyang ganda at karisma ay pawang pantakip lamang sa kanyang masamang hangarin. Nagplano siyang gamitin ang impormasyon upang sirain ang reputasyon at negosyo ni Ginoong Julian. Ang pagtataksil na ito ay nagpahirap sa kalooban ni Ginoong Julian. Ngunit sa gitna ng sakit, nakaramdam din siya ng malaking lunas. Hindi na siya mabibiktima ng isang tao na wala namang pagmamahal sa kanya. Ang lahat ng ito ay dahil sa isang maliit na bulong mula sa isang inosenteng bata. Kinaumagahan, masama ang pakiramdam ni Ginoong Julian. Hindi lamang sa sakit ng pagtataksil, kundi sa pagkahiya na hindi niya nakita ang katotohanan na nakita ng isang bata. Nag-aalala siya kung paano niya pasasalamatan si Maya. Paano niya babayaran ang isang bagay na nagligtas sa kanya mula sa isang napakalaking kapahamakan? Nagmaneho siya papunta sa barangay ni Maya, ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at kaunting kaba. Kinakabahan si Aling Nena nang makita si Ginoong Julian sa kanilang pintuan. Hindi niya alam kung ano ang dahilan ng pagbisita ng mayaman. "Magandang umaga po, Ginoong Julian," bati niya, habang inaanyayahan ito papasok sa kanilang munting bahay. "Magandang umaga, Aling Nena. May mahalaga lang akong sasabihin sa inyo, at kay Maya," simula ni Ginoong Julian, ang kanyang boses ay seryoso, ngunit puno ng pasasalamat. Naupo sila sa maliit na upuan sa kanilang sala. Maya, na nakikinig sa labas, ay dahan-dahang sumilip. "Aling Nena, at Maya," patuloy ni Ginoong Julian, ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Maya, na ngayon ay tahimik na nakatayo sa tabi ng kanyang nanay. "Salamat sa inyo. Lalo na sa'yo, Maya." Tinitigan ni Ginoong Julian si Maya, at isang butil ng luha ang gumuhit sa kanyang pisngi. "Ang bulong mo, Maya, ang munting pahiwatig mo, nagligtas sa akin mula sa isang malaking kapahamakan. Si Missus Cassandra, isa siyang espiya. Plinano niyang sirain ang lahat ng pinaghirapan ko, ang buong kumpanya ko. Hindi ko nakita ang katotohanan, pero ikaw, sa iyong kapusukan, nakita mo. Maraming, maraming salamat, anak." Nagulat si Aling Nena. Hindi niya lubos na maintindihan ang buong detalye, ngunit nakita niya ang sinseridad at lalim ng pasasalamat sa mga mata ni Ginoong Julian. Napayakap siya kay Maya, bumubulong-bulong ng i-anak ko, matalino ka talaga. Salamat sa Diyos at ginamit ka niya. Gusto kong bayaran ang kabutihan ninyo, patuloy ni Ginoong Julian.
Aling Nena, hindi ko kayang ipagpatuloy ang pagpapatahi sa labas. Gusto kong maging bahagi ka ng kumpanya ko. Magbibigay ako ng stable na trabaho, may sapat na sahod at benepisyo, para hindi ka na mahirapan. At para sa'yo, Maya," lumingon siya kay Maya, na ang mga mata ay nanunuyo na rin ngayon sa halo-halong damdamin ng pagtataka at kagalakan, "gusto kong maglaan ng scholarship para sa iyo. Gusto kong makapagtapos ka sa pinakamahusay na paaralan dahil ang iyong talino at kabutihan ay dapat mong gamitin at pagyamanin. Gusto kong marating mo ang lahat ng iyong pangarap." Napuno ng pagmamahal ang bahay. Umiyak si Aling Nena sa tuwa, yakap-yakap si Maya. Ang simpleng bulong ni Maya ay nagdala ng pag-asa sa kanilang buhay. Ang isang simpleng kilos ng kabutihan at pagiging matulungin ng isang bata ay nagdulot ng isang napakalaking pagbabago, isang pagbabago na hindi nila kailanman inaasahan. Ang mga salita ni Ginoong Julian ay naging musika sa kanilang tenga, nagbibigay ng katiyakan sa kinabukasan. Simula noon, nagbago ang buhay ni Maya at Aling Nena. Si Aling Nena ay nagtrabaho na sa kumpanya ni Ginoong Julian, may sarili siyang opisina sa ilalim ng Departamento ng Purchasing na nagbibigay ng mga kagamitan sa pananahi para sa kanilang mga in-house na produksyon. Naging malaki ang sahod niya at nagkaroon sila ng katiyakan sa kanilang buhay. Ang kanilang munting bahay sa barangay ay nanatili, ngunit ngayon ay may sapat na silang pondo para sa mga pangangailangan at kagustuhan. Si Maya naman, sa tulong ng scholarship ni Ginoong Julian, ay nagpatuloy sa pag-aaral sa isang pribadong paaralan. Ang kanyang likas na talino at pagiging obserbasyon ay lalong nahasa. Sa bawat araw, mas lalo siyang nagiging matalino at ang kanyang mga guro ay humahanga sa kanyang kakaibang galing. Hindi na siya isang tahimik na bata na nagmamasid lamang, siya ay naging isang inspirasyon sa kanyang komunidad. Madalas siyang magbahagi ng kanyang mga natutunan at patuloy niyang ginagamit ang kanyang talino upang makatulong sa kanyang kapwa. Si Ginoong Julian, sa kabilang banda, ay mas naging maingat sa kanyang mga relasyon sa negosyo. Ngunit mas naging bukas siya sa mga simpleng tao at mas pinahahalagahan niya ang mga bagay na hindi nabibili ng pera, ang tiwala, ang katapatan, at ang kabutihang loob. Ang kanyang karanasan ay nagturo sa kanya na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa mga koneksyon at kabutihan ng puso. Naging mas aktibo siya sa pagtulong sa mga proyekto ng komunidad, at nagpatuloy siyang sumusuporta sa mga bata na may mga natatanging talento, ngunit walang sapat na kakayahan. Ang kwento ni Ginoong Julian at Maya ay kumalat sa kanilang barangay, naging isang patunay na ang maliit na kilos ng kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ito ay paalala na sa bawat sulok ng ating lipunan, may mga ordinaryong tao na may pambihirang puso, handang tumulong at magbigay pag-asa, na nagpapatunay sa tunay na diwa ng kabutihang loob at pakikipagkapwa-tao.
At minsan, ang pinakamalaking pagbabago ay nagsisimula sa isang simpleng bulong ng isang bata, isang bulong na nagbago ng buhay at nagpakita ng tunay na kahulugan ng pag-asa at pagmamahal.